So, yan na nga mga boss, for today's video, may share ako sa inyo na about dito sa Taiwan, na kung saan pag bumili ka dito sa may mga store na to, sa 7-Eleven, Hi-Life, Family Mart, or kahit saan man yan, basta may resibo na ganito, or pag nagpagas ka lang, nagparking, or nanood ng sine, ayan, meron kang marireceive na o makukuha na ganitong resibo. So, every 2 months or ilang months ba yan, naglalabas kasi ang Taiwan ng Taiwan receipt winning number. So ayan, ginagawa ko kasi dito, pagka may binibigay sa akin resibong ganyan, ayan, iniipon ko lang. Kasi malay mo naman, swertihin tayo, manalo tayo ng 10 million ang pinaka grand prize. 200 to 10 million ang price nito. Pinaka lowest yung 200 NT. So pag ganitong mga naglabas ng Taiwan ng Taiwan receipt winning number, ayan, may dinownload ako na apps na mas mapapadali paano nyo makikita kung nanalo kayo. So ayan nga, tingnan natin itong apps na to para mas mapadali ang inyong pagtingin kung nanalo nga kayo. So Taiwan lang to ha, Taiwan for Taiwan only. Yan na nga mga boss, dito lang yan sa may Play Store. Ayan, punta natin tong Play Store. Tapos ayan, kung nakikita nyo, na-search ko na dito. Search nyo lang yan, Colibri. Colibri. Tapos search nyo lang. So ayan, nakikita nyo, Colibri Taiwan Receipt Scan. So ako nakapag-install na ako, matagal na, ngayon ko lang naisipan i-share or i-vlog sa inyo. Ayan, i-open na natin and then open natin. So ito na yung mga resibo na naipon natin. So i-scan natin yan para makita natin kung may nanalo. Ang linabas ng Taiwan ngayon is 11/12 ang months. So ibig sabihin November, December ang dapat natin i-scan. So pag ganyan, makikita nyo lalabas yan. Madidetect niya not draw yet kasi makikita nyo siya 2024 107. So ibig sabihin January to. Meron naman iba dito na ayan, no match, already scan. Ibig sabihin na-scan na natin to nung nakaraan, nag-scan na tayo. Tapos yung date, ayan yung date. Kung makikita nyo, ayan o. 11/26. So ibig sabihin yan wala. Tapos meron tayong ditong isang yun. So pag ganyan, ibig sabihin nanalo tayo ng 6 prize. So ang 6 prize nila dito, yun nga yung sinasabi ko sa inyo na 200 ang pinaka lowest. So pag itong 3 digits na tong nasa dulo na napanalunan mo yan, 200. Pero kung lahat yan Na ano yan, na lumabas sa Taiwan winning number yan. Matic 10 million yan. Pero so ngayon, di tayo pinanalo, 200 lang. So marami pa akong resibo dito na scan ko na at ito lang ang ating napanalunan, 200. So hindi na masama, syempre 200. Pwede natin itong ipapalit sa mga 7-Eleven or ibili na natin mismo doon. So yun lang. So yan na nga mga boss, itong resibo na to, nabili ko siya nung 12/22. So itong resibo na to, ano siya, gasolina pala to nung nagpagas ako. Tignan nyo, gasolinahan, meron silang resibo or kahit saan man yan, basta may yung mga resibo. Nanalo ng 200. Nagpagas ako dito ng 500. Tapos nanalo tayo ng 200. So pwede natin itong ipagpalit sa 7-Eleven. Ayan. Then 500 minus 200, 300 na lang. Ayan. Lilinawin ko lang, hindi to ano, hindi to sugal. Kumbaga, swerte mo na lang kapag nanalo ka kasi wala ka naman nilabas na perang pinangsugal. Ano lang siya, kumbaga may binili ka, ayun, tapos talagang swerte ka kaya ka nanalo. So yun lang, thank you for watching. Bye bye, follow for more. <laughs>